Hello po, magandang umaga sa inyong lahat. Today pala ay December 25, 2024 at binabati ko po kayo sa lahat ng mga viewers at saka subscribers ko sa aking channel sa YouTube. Ay Merry Christmas to all of you wherever you are. Okay, ito ay kwento-kwento lang. Hindi naman ito talaga na mag-present ako ng technical tutorial sa inyo, but ikwento ko lang sa inyo ang aking pagkagusto. Bakit gustuhin ko na matuto ng electronics? Yung pala ay magkape muna tayo. Umagang-umaga na sa ngayon, alas 7 ang oras. Ngayon, bakit pala ako nagka-interest ng mga matuto nito ng electronics? Ako pala ngayon ay naka more than a week na sa pag-aaral ng online course sa electronics troubleshooting. Sa American, US-based ito ang instructor at talagang may company sila, Chinese siya, may company siya na naga-repair ng mga industrial electronics equipments, lahat-lahat. So, at least, at saka napili ko siya dahil sila talaga ay nasa frontline ng paggawa kung ano-ano man yung mga trouble sa electronics PCB board. So, bakit ko ba napag-interesahan na matuto dito sa electronics na ito? Una, ganito lang yan. Dahil dito sa amin, sa buong Panay Islands, ay ewan ko lang kung mayroon. Marunong sila sa mga TV-TV. Pero pagdating na ng mga sa solar inverters, ay sure ball, nang hula-hula na lang. So, dumating ang time na mismo ang aking kapatid, ako rin ang nag-install doon, ay nasira ang kanilang inverter. Dahil nga sa napakarami ko ng eksperyensya na pinadalhan ng mga inverter sa syudad at saka lastly sa Maynila, yung Martires na yon, yung loko-loko, dahil in-scam niya ako at binudol, hindi niya binalik ang aking inverter, so at alos ako. Ganon pala ang lakaran na napaka walang alam sa pangre-repair ng inverters ang dito sa amin area. Sa Maynila siguro may marunong din talaga yan, may magaling din talaga yan. Kaso lang ang napadalhan ko, nabudol ako kasi hindi na binalik ang aking unit eh. Now ngayon, sa akin, dahil nga nasira itong sa kapatid ko, last 3 months ago, nasira yan.
Wala na kasi akong mapadalhan. So ang ginawa ko ay nagtapang na ako na magsimula na mag-aral. Ni-research ko ang fault code niya na 01. Ngayon, dahil nga wala na akong mapadalhan ng unit na mag-repair, ang ginawa ko, ni-research ko sa manual, lahat-lahat na manual ng inverters, ang fault 01 ay uniform pala yan. Code 01 means lock fans. Okay. Ito, sabihin ko lang sa inyo kung anong ginawa ko ha. Wala talaga ako kaalaman sa electronics. Ngayon, nag-start na ako magka-interest na kailangan matuto ako. Nag-aral na ako ng konti-konting mga theory, mga ano-ano pa dyan. Now ngayon, ang lock fans, nag-focus ako doon. Kung buksan mo ang kanyang kalooban ng inverter, ay umiikot ang dalawang fans. So kita mo, kung normal ka na tao, ay talagang hindi ka mag-isip na bakit nag-display ng fault code 01, which is lock fans, ang inverter. Okay. Now, sinukat ko ang mga amperahe yan. Kasi naturally, ang amperes lang naman ng fans na yon ay 0.5 amperes. No? 12 volts, 0.5 amperes. Okay. Now ngayon, dahil mayroon akong brand na mataas-taas lang, 3.5 kilowatts, ang dalawang fans na yon, tinanggal ko ang fans na itong sa old unit sa sister ko. And then pinalitan ng dalawang fans galing sa aking bagong unit at pinagana. Doon nawala ang fault code na 01. So, ganon din dyan. May mga nabasa ako dyan sa group na ang problema nila ay fault code 01. So, ang gawin nyo lang, orderan nyo ng the same date, the same specs ng kung anong nakalagay dyan. At rest assured, gagana na siya. Okay, sa program yan ng manufacturers at huwag na natin yan pag-usapan pa. Okay. Now ngayon, ang ganito, bakit ako nagka-interest nga na matuto nito? Sarap magkape sa umaga. Bakit ba? Okay. Dahil nga at a loss na ako eh. Naubusan ako ng way, means na para maparepair kung may mag-trouble. Dahilan na tumapang na ako. Oh, ganito lang yan naman yan. Hindi nga, sa ngayon, naka 1 week after na ako eh. More than a week na ako na nag-aaral online. At lumalalim na rin ang natutunan ko. At isa pa, may ugali din pala ako na bukis ako. Palaaral ako. Kung anong sabihin ng instructor, hindi lang ako nagfo-focus doon, kundi pinapalawak kong kaalaman ko. Okay. Now, kung ito ay makita nyo, ito hindi ko pa nabuksan, may plastic pa to. Ito ang oscilloscope na hindi naman ito mamahalin. FNIRSI na brand, FNIRSI 1014D. Ito.
Okay. Now, aralin ko rin to. Although, nakapanood na ako dyan sa video sa YouTube kung paano gamitin to. Pero hindi mahirap yan. Okay. Ano ba lang oscilloscope na ito? Bakit nagsabi ang aking instructor na magkaroon tayo nito? Ang oscilloscope ay, kung baga, ito, nandito ang graphical illustration ng lahat-lahat na electrical signals. Kung sa ating multimeter, makita mo doon ang 220 volts lang at saka ang amperahe, makuha mo rin. Dito, makita mo sa graph kung ano ba ang waves niya. Kung anong nakalagay na waves or sine wave ba siya or square wave, nandito. At nandito ang cycles niya, nandito ang frequency, ang period, lahat-lahat makikita mo dito. Dahil na kapag marami kang information or data sa brain mo, ay rest assured, sisiw ang troubleshooting. Okay. Now, ito ang the best kasi parang para sa akin ang electronics eh. Alam nyo, nakakaawa. May sinalinan ako din na group. Dalawa lang naman ang active groups ko eh. Ang isa ay Solar DIYer sa solar. Ang isa ay electronic tutorials. Iyan, majority ang nire-refer nila dyan, amplifiers, TV, yan, mga areas na yan. So, sila magagaling na sila. Ako, wala akong alam. Sabi ko, hindi ako makapag-share sa inyo dito dahil bago lang ako and then someday baka dumating din na makapagbigay ako doon kahit theoretical lang ma-share ko sa kanila. Okay. Marami akong nakikita doon na bagong sali sa group na nakakaawa, na nagsasabi, I joined this group para lang sana matuto ng electronics. Okay. Ang aking mapayo sa iyo, kaibigan, I think, bago lang, 2 days lang siguro, ay ganito lang yon. Basta mayroon kang interest, desire, burning, their desire and passion sa puso mo, walang hadlang doon. Nakalatag na yan ang knowledge ng electronics. Na-discover na yan ng mga scientist. Sila day Newton, day Albert Einstein. Ito, idolo ko to si Albert Einstein eh. Na may sinasabi sa dyan na if you cannot explain it simply, you don't fully understand it well enough. Tama naman siya. Kasi kung hindi mo mapaliwanag ng napaka-layman's term, hindi mo talaga naintindihan ang prinsipyo na yon. I agree fully. 100% sumasaludo ako sa statements niya. Okay. Now, kung ikaw ay nagka-interest ng electronics, Walang hahadlang sa atin doon. Sky is the limit nga eh. Nasa atin ang pagpanaliksik, nasa iyo metodo kung paano mo aralin ang tamang proseso sa pag-aaral. Pero ang advice ko, huwag kaligtaan ang mga fundamentals, ang mga basic items. Like for instance, function ng pyesa. Ano ba ang function ng mga bawat isa na yon? Okay. Kung mag-aral tayo ng electronics, itong mga computers, hindi tayo makakaligtas ang mga cellphone natin. That those are millions or maaari billions of transistor inside there na talagang binuo para mapakinabangan natin. Okay, i-define ko pala sa inyo ang electricity at saka electronics. Ano ba ito ang dalawang field na ito? Ang electricity ay study ng flow of electrons. It is the study in the flow of electrons. Yung dumadaloy sa cables natin na ito. Ito, ang cables na yon, may dumadaloy yan. Yan. Dito. So, ang cellphone ko, DC sa ngayon, ito AC ang dumadaloy dito kasi sa electrical outlet. Okay. Yun ang study of the flow of electrons. Yan ang definition ng electricity. Pero ang electronics, ganito lang ang definition ng electronics. Ang electronics, ang kanyang fuel, or kung sa mga sasakyan, diesel, ay yung electricity, electrons. Yan ang kanyang fuel eh. Pero in the form of DC current na yan. Yan. DC current na siya. And then, kung paano niya i-manage, i-maniobra ang electricity na yon na mapakinabangan. Yon ang electronics na definition. <clears throat> Napakaraming tools ito eh. But simula ka lang sa pag-aral ng ano ba ang naintindihan ng machine na yan. Ang naintindihan niya, yung bits. Bits na 0 at saka 1. Imagine, dalawa lang naintindihan niya. 0 and 1. So, 0 low, and then ang 1 is high. So, yan ang naintindihan ng machine, which is called binary digits. So, pag inipon-ipon niya yon, mapakinabangan niya, magawa niya ang square wave niya, yung digital, matransform niya into analog. Ang analog kasi, itong pagsalita ko, analog type yan eh. So, kung i-convert mo itong salita ko sa digital, ay talagang makikita mo ang square wave dyan, which is 1 and 0. So, yun. Kape muna ko. So, yun lang ang pag-aaral ng electronics. Alam nyo, pinapauna ko na sa inyo dyan. Hindi kayo mahirapan sa pag-aaral ng electronics so long na nasa tama ang inyong pag-aaral. Ang foundation, ang fundamentals ng basic na dapat nyong aralin ay naintindihan nyo. Like for instance, magsimula ka sa mga pyesa ng mga Kasi kung ganito, kung mag-aral tayo ng electronics, kasi more on English eh. So sa English, mahirap. Imagine, ang discrete component, hirap din intindihin eh. Pero ang discrete component, yon pala ay ang mga single na pwede siyang mag-function na kumakain lang siya ng electrons, ng DC charges. So like for instance, yung mga capacitor, oh, yung mga discrete, yung mga resistor, mga ano pa dyan, diode. So iyon ang tatlong parts na yon. So ang capacitor, diode, resistor, yan ay mga passive components yan, na yan ay kumakain lang sila ng DC. Pero yung binanggit ko sa inyo ng tatlo na pyesa na yan, tatlo pa lang yan. So iyan, kailangan malaman mo nito. Ano ba ang function ng mga ito? Very basic lang, sabihin ko sa inyo. Ang resistor, ano ba ang ibig sabihin ng resistor? Ang function lang ng resistor ay maka-regulate ng amps dyan na hindi, alimbawa, ang isang saan ko? Ito, alimbawa, ito, ang DC na ito. Ito, gauge meter to. Kung gusto ko, kung ito ay kinakain niya ay nasa 2 amps lang halimbawa. So, siyempre, kung 220 ito, anyway, dami-dami ka pang danasin kung from 220, may conversion pa. So, ito, para hindi siya masubrahan ng 2 amps, lalagyan ko siya ng resistor para makapag control ng flow of current sa isang unit. Yan lang naman ang purpose ng resistor, wala na. Tapos, ang kanyang ang kanyang tawag nitong parang indicator na malapit na sa byproducts, kung baga. Ang byproduct ng resistor is heat. Yan, umiinit. At mostly, kung may init, yan ang kalaban ng ating mga kagamitan. The reason why ang lahat ng mga defective na mga components dyan lagi ay resistor. O, ano pa? Ito ang kapasitor naman. Kailangan maintindihan mo kung ano ang papel ng kapasitor. Napakaraming type ng kapasitor, but kailangan maintindihan mo ano ba ang function ng kapasitor. Ang kapasitor ay yun lang ang temporary na nag-stored ng charge kasi may dalawang plates dyan, positive at negative, in between may tinatawag ng dielectric, yung parang insulator, pero pwede pa rin makatawid yan pag sobra-sobra ang charges sa bawat plates na yan. So pwede pa rin sila makapagtalon sa dielectric na yan. Good conductor pa rin yan kapag mag-exist na ang mga charges in between. Yan din ay mabilis masira ang kapasitor. And then, kung nagapalalim ka na ng pag-aaral sa electronics, Simple na lang yan. Dahil ngayon ko naintindihan na ang kapasitor pala ay may tinatawag na ESR, yung Equivalent Series Resistance. So, anong ibig sabihin niyan? <laughs> Hindi talaga resistor yan or ito yung ibig sabihin niya. Kung parang may built-in siya na resistor diyan. So, kapag mag-age na, magluma na ang ating kapasitors, ay dahan-dahan niya, nag-deteriorate ang sa kalooban niya. At kung sukatin mo, ay hindi na angkop sa kanyang capacitance. So, ang kanyang microfarad nag-iiba na dahil tumataas na ang kanyang ESR. So, ang ESR na yon ay masusukat din dito. Saglit, ha? Dito. Sa ESR. Ito ESR din to, ah. Makita, Jol? So, ESR din to. Anyway, sa nakaraan kong video ay napakita ko ang function nito. So, ito makikita, ara maliit ah. Mura lang. Oh, wala, 500 lang siguro yan. So, ngayon, dalawang pisa pa lang yon, resistor at sa capacitor. Ang isa, diode. Okay. Oh, wala akong diode, ha? <laughs> Hindi rin ako, marami kayong ma-encounter yan na diode. Ang diode naman dyan ay nakapakasimple lang naman matandaan eh. Hindi ba? Ang ating flow of electrons, wala akong battery. Ang ating movements or direction of flow of electrons is from, ang conventional, from positive papatungo sa negative. Bumabalik siya doon. So kung ilagay natin ang diode, ang ibig sabihin niyan, one-way valve or check valve sa tubig natin. Isa lang talaga sa diode. Okay. Ang una na daanan, kung gustuhin mo na itama ang plastar, ito basic, basic. Kung i-plastar mo ng tama, ang diode ay dalawa yan, may band ang isa. Kung tawagin sa English, <laughs> mahirap-hirap pag English, eh, cathode. Yan. Ang malhaba dito na black, yan ang anode side. So, dalawa. Check valve lang siya. Hindi pwede ang pa-reverse. Okay. Marami naman term na naman dyan sa diode, which is sabi nila anode at cathode. Tapos ang isa is forward bias, backward bias. Kita nyo? Mahirap minsan mag-intindi ng English. Hindi ito, kung Ilonggo lang yan, madali yan. Kung Tagalog, madali yan. Ay paano kung Chabacano? Mahirap tayo makaintindi na. Okay. Now, ito lang ang palatandaan nyo. Ang diode, ang unang side, kung magplastar kayo, yung mahaba ang black band, ang white band, patungo doon sa direction. So, siyempre kung positive ang dito, Pupunta una dito ang positive. So tandaan nyo, ano bang una na letter ng alphabet? A. O, kung di, anode na siya agad. And then, ang kanyang exitan, ang lalabasan niya, which is kung sa symbol na triangle tapos may vertical line, yan ang cathode. So, negative na siya. Kung magsukat din kayo, wala, hindi ko kayo mapaanuhan, hindi ako prepared dito. Kung magsukat kayo niyan, yan din, positive, red probe ng multimeter ang anode at saka negative doon sa cathode. So, mayroon yan voltage drop. Yung minsan mga term, minsan nahirapan tayo. Pero simple lang yan. May voltage drop doon, ang difference. Parang kung baga, ang pagdumaloy doon, humihirap siya eh. Siyempre, mayroon tinatawag na resistance. So, masukat mo dyan ay 0.7 volts or diyan lang siya sa range 0.8, mga ganon. Hindi na yan makaabot ng 1 volt ang voltage drop niya. So, ang tatlo na pisa ko na binanggit sa inyo ay simpleng-simple lang kung maaral mo ang kanyang basic. Now, ngayon pong palaliman mo yan, kung pupunta ka na sa mga transistor na tinatawag, konting-konting high level na siya. High level na siya konti. But, tandaan natin na nandoon pa rin ang diode at saka kapasitor. Nandoon pa rin. Huwag kayong magmemorya. Tandaan nyo, bawal ang memorya kung mag-aral ka sa electronics. Ang kailangan dito ay fundamentals. You know what is the function of that part. Alam mo ang pyesa. Kung ano ang kanyang trabaho, alam mo, nasa utak mo na dapat yan kung mag-aral ka ng electronics. Hindi ka pwede mag-troubleshoot ng isang bagay kung hindi mo naintindihan ang PCB, ay hindi mo talaga masolve ang isang problema. But anong nakita mo sa PCB? Nandoon yung mga direction, ang traces kung tawagin. Nandoon din ang lahat-lahat na pisa. So alamin mo, na marami, ay yung katulad Q, o R. Ang Q is transistor. Or ang dami-daming klase ng transistor kung pataasin na natin ang pag-aral. But ang aking na ma-introduce sa inyo dito, huwag kayong matakot mag-aral ng electronics dahil napakasimple. Mayroon din pala nag-chat sa akin sa Messenger, yung nagtatrabaho sa barko, electrician siya. Naawa ako doon sa kanya. Ang E56 na code, hindi niya makuha-kuha. But noong ni-research ko sa Google, ay ang E56 is too much current or high current na mataas. So, sabi niya, naikot niya na daw ang tawag dito, ang motor. Okay naman, lahat-lahat, wala naman na block. So sabi ko, doon ka na sa board ngayon. Ang Ang bakit mataas ang current na na-display niya sa kanyang meter, sa kanyang gauge. So, kailangan doon ay possibility na may nasira na resistor doon. Kasi sobra-sobra talaga. Kung masira ang resistor, ay wala nang magre-regulate ng flow of current. So, yan lang ang aking ikwento-kwento sa inyo. <laughs> Hindi ko magpalalim. Ito, marami ako dahil nga may problema din ako sa aking setup sa solar. Marami akong gagawin pa dyan. I-convert ko lahat-lahat dito. Ito, gumagawa ako ng simple-simple. Andito. At saka may MCCB din ako na in order. Yung 200 amperes to, ilagyan ko dyan kasi umiinit-init na ang aking MCB. Oh, so may disconnect switch, 32 amperes to. So, ang pag-aaral lahat ay nagsimula talaga sa pinakamababaw. Huwag niyong pahirapan sarili niyo na mag-aral kaagad kayo. Halimbawa, ito ang grade 1, sa grade 6 nag-agad kayo. Huwag. Huwag doon. Kasi hindi mo maintindihan. Baka mamaya tumigil ka na kasi hindi mo naintindihan yung pang grade 1. Huwag kayong matakot na mag-aral ng electronics. Maganda nga, marami kang mali-mali. Dahil sa pagkamali ng tao ay doon niya makuha ang way ng good troubleshooter. Kasi dami na siyang mali-mali eh. Sa sunod, hindi niya sa magagawa ng mali. So, napaka-simple lang naman ito. Pero sabihin ko sa inyo, ang electronics ay napakalawak na field. Hindi ito maliitan, napakalawak. So, sa akin, sa ngayon, pinerfect ko ang dahan-dahan. Katulad na lang ng pulses, yung 0 and 1, high and low. And then, itong pulse width modulation na yan. Ay, kasimple-simple lang pala ng pulse width modulation na yan. Hindi ka ako prepared. Yung square wave, yung ganyan, high yan. Tapos bababa naman siya, 0 dito, mag-level up naman. So, nandiyan ang definition ng pulse width. Kung gaano time yan ang graph na to, ang X. Kung gaano kahaba yan, ang kanyang high, yan ang tinatawag na pulse width. Ang modulation, paulit-ulit na high, high, high and low, high and low. So, hindi mahirap mag-aral ng electronics. Sabihin ko sa inyo, ako, katanda-tanda ko na. Ah? Pero, nag-aaral pa rin ako. Hindi pa sira utak ko eh. So, yun lang ang gagawin nyo. Huwag kayo ma-discourage. But, ito ang electronics na field ay talagang seryoso ang tao na mag-aaral dito. Hindi madalian ito. But, sa matyaga na tao, ito ay isisiw lang. Okay guys, yan lang ang sasabihin ko sa araw na to. At sa ulit, Merry Christmas at Happy New Year to all of you. Stay fit and ingat lagi. God bless sa inyong lahat. Bye!